Nakikipag-agawan na siya, oh. Ang lakas na nila kumain, oh. Lalaki na ng katawan, oh. Pangalawang kain nila eh. First time nila kumain kaninang umaga. Nakipagsalo-salo din sila. Yun, ang lakas kumain, oh. Nagrereklamo na si Cassie, oh. Shh, Cassie! Hindi siya makakain ng maayos. Shh, Cassie! Shh, Cassie, ang kulit mo, ah. Nakikipag-agawan na siya sila. Tatlo yan. Yan, lakas kumain. Laki na ng katawan, oh. Dalawang beses pa lang kumakain yan. Nagagalit si Cassie. Saglit nila inubos, oh, ang dami niyan. Puno yan. Galit si Cassie.